Hello everyone! Magluluto tayo ng ginataang tulingan. Sara, samahan niyo ako. So ayan, gumawa na ako ng toasted garlic and then sineparate ko pan-toppings mamaya. Tapos nagisa ulit ako ng bawang, onion at luya. So ayan, pag aromatic na amoy, lagyan natin yung pangalawang gata. Isabaw natin and then ilagay na rin natin yung tulingan. Pakuluan natin yan hanggang sa maigahan yung sabaw. Hanggang sa maubos yung unang gata na nilagay ko. Lagyan din natin ng asin at suka. Takpan natin. Then, ayan na, medyo naiga na yung sabaw. Lagyan na natin yung pinakakakang gata. Yan yung unang gata. Lagyan din natin ng paminta, labuyo at siling green, pampasarap. Takpan ulit natin. Ayan, medyo natutuyuan na siya at naglalangis na yung sabaw. Pwede na yan tikman. And then, after matikman, pwede na rin kumain. So, ayan na, nilagay ko na yung toasted garlic pan-toppings. Ayan guys, ang sarap na yung ginataan tulingan ko. Pang unli rice na naman, bawal na naman ang diet. So, ayan, luto na siya. Pwede nang kumain everyone. Nagutom po ba kayo? Thank you for watching. So, ayan na, kain na na. Don't skip your meal. God bless.